One. Bye-bye. Two. Uy, malaki-laki na yan. Three. Four. Bitawan namin siya. Sila pala.
Five.
Five. Six. Seven. Ha? Patanduan na ako. Ano, dami oh.
Eight.
Ayun, wala kayo. Yung inahin nila. Yung mini fish pond namin dito. Tagos yan doon.
Bilang-bilang kasi na.
Diretso mo na. Ayan na, release, release. Oh. Siguro mga 30 piraso ata, I think. So, ayan na mga kayot. Dolo. For today's video, good morning, good evening. <laughs> Kung ano sa mapanood, eh. So, ngayong kaganapan na ito mga kayot, ito yung karugtong ng panghuli namin dun sa dam. Si Tuyo na yun. So, sa mga susunod na araw, maninima na naman kami. Magpapahubas kami. Pupunta na kami dun sa mini fish pond namin mga kayot. Gawa ng bitawan namin yung mga nahuli naming maliliit. Meron kasi kami dito mini fish pond sa taas. At di ko lang alam kung meron pang lamang tubig. Kasi dito namin binibitawan yung mga isda. Ano ba, iga pa? Ha? May tubig ba? Ayan o. So, ayan yung tinatawag namin. Naku, yung na. Ito daw. Ito daw. Ayan mga ito. Ayan huli namin oh. Ayan yung fish pond namin oh. Mini mini fish pond. Ayan, maliliit pa lang. Bilang ka kung pera, ano mo. One. Bye-bye. Two. Uy, malaki-laki na yan. Three. Four. Bitawan namin siya. Sila pala.
Five.
Five. Six. Seven.
Ha? Patanduan na ako. Ano, dami oh.
Eight.
Ayun, wala kayo. Yung inahin nila. Yung mini fish pond namin dito. Tagos yan doon. Marami na binitawan dito, marami na yung isda dyan eh. Kung maliliit, dito namin binibitawan. So sa mga nagtatanong, yung mga nahuhuli namin yung mga maliliit na isda, ay dito po namin sila binibitawan. Hindi lang namin pinapakita before the vlog. So hindi namin pinapakita. Ngayon, pinapakita na namin, ngayon, pinakita na namin. Bakit? Wala kaming content na eh, kaya pinakita namin. <laughs> Ato na! Andun na yung malaki. Oh, fresh na fresh dyan. Kasi doon, pagtuyo na kasi doon. Yan, binibitawan namin sila.
Uy. Bilang-bilang kasi na.
Diretso mo na. Ayan na, release, release. Oh. Siguro mga 30 piraso ata, I think.
Yan pa.
Patingin na, sobra na. So ayan. Ayun, ayun oh, ayun, kadako. Ayun oh, malaki oh. Ay, ito mo yun.
Binihan ta.
Ha?
Binihan ta ito.
Oo, ato, kajutay.
Binihan ta.
Oo. Ambot. Pagkata mo na lang oy. Andun na siya mga to. Andun siya andun sa dulo. Ayan, dyan yung part na yun. Malamang kasi yung tubig dito. Dito namin binibitawan yung mga maliliit talaga dito kasi may ano to, parang tubudan, yung parang may bukal. Yung parang yung tubig dito hindi natutuyo, yung parang may tubudan na tinatawag. Papunta doon pababa yan, oh. Tapos may harang din doon, parang ano lang, parang sarap. Para hindi sila makawala. Kung in case na sobrang laki ng baha o talagang yung malaking baha yun, makakawala sila. Hindi namin binibitawan yung maliliit na isda kaya marami to.
Boy.
Kinila?
Saldi. Balik tayo.
Hindi lang kasi makita mga kayot gawa ng ano. Maraming mga dahon. Dahon ng kawayan o patong kawayan sa amin. Pero madaming isda dyan. Mabuhay kayo na mapayapa. At kukunin din kayo namin kapag lumalaki-laki kayo. <laughs> Yan na. Naglilinis yung tropa natin eh. Ano na boy?
Kalaw makakamukbang ka ngayon ah. Hindi kami, kala namin kasi maraming malalaki, kaya lang dalawa lang pala malaki dun sa dam. So, pero okay na rin, ayun oh. Ayun sila, oh. Nag-ano sila ng area, parang naninibago sila sa place nila. Yung parang nalamigan sila, alam niyo yung pakiramdam, di ba? Init-init na dun sa may dam, tapos pumunta sila dito sa mini fish pond namin. So, yun. Mas maganda pa to pag na-nerobit eh. Yung parang pinalinis talaga. Ulit. Pag linisan siguro matami na na. Kaya lang, hindi kasi sa kanilang lupa to. Shoutout ka pala kay Kuya Alan. Kana Kuya Alan nila. So, ayan oh, tingnan nyo. Buro-buro ang tawag sa. Maraming isda talaga yan. Mga haruan or dalag, tapos mga hito o it. Yan. Dito namin binibitawan talaga kapag galing kami doon sa mga, alam nyo na, pag nangingilaw, yung parang kinukuha namin, dito namin binibitawan yung maliliit. Kaya baka sabihin nyo yung hinuhuli namin. Pero yung iba talaga, yung pwede na kainin, yung parang good size na rin. Yun, kinakain namin. Ay hinuhuli, pero yung sobrang liliit talaga, yun, binibitawan lang namin dito. Yun, alam nyo na. Hindi ko sa ito iba-vlog kasi baka may pumunta dito na mamarakwit o tirahin tong mini fish pond namin dito. Fish pond kami dito, no. It's hallelujah. So ayun. Ah! Siguro matugnawan sinda dyan, ano?
Tugnaw na, malamig. Oh, tugnaw, malamig.
Matugnawan sinda, nalamigan. Kasi doon sa dam, mainit doon. Yung init yung tubig doon. Tapos pumunta sila dito, yun. Tapos maghugas muna tayo. Video ano. So ayan mga kayot, maghugas muna ako ng atay, di malas. Atay, atay. Atay. Daat ba yung tawag na?
Hmm?
Daat. Di may buhay man kasili didi. Na. Adala mo yun eh.
Nabaw.
Ang lamig nga talaga ng tubig mga kayot. Lalaban na rin natin tong pangdiinan ko na t-shirt. <laughs> Naman nagtatanong kung bakit ito palagi kong gamit na t-shirt kasi ito lang talaga t-shirt ko eh. Di ba lang. Ito yung ginagamit ko pag nangingilaw kami sa pag nagngingilaw, pag nag-vlog. Yeah. Baka nagtataka kayo eh, ito lang parati yung gamit kong damit.
Siyempre, kailangan din natin magtipid-tipid. Ayan, dito tayo sa ano eh. Kailangan mo mag-jacket ako. Diba? Shoutout nga pala kay Marijuna. So wala kami masyadong huli ngayon, Marijuna. Binitawan lang namin dito sa fish pond namin. So dati pala meron pala dito ng balon. Ayan mga kayot. Ayan, may balon dyan. Kaya lang naubos. Bakit? Kaya lang naubos yung... Ha? Ay, <laughs> maudo ka. Maudo ka. <laughs> Yung odo. <laughs> Pero ka lang tika udo na. Saan lahi ka pa? So yun mga kayo, uwi na kami. And good na rin. Hindi kami makapagmukbang ngayon gawa na. <laughs> Kunti lang, dalawa lang yung malalaki na huli namin. At natinik pa yung isa kasama natin si Gangging. Deserve kasi nagpatinik siya.
Ito.
<laughs> Partida may gloves na yan <laughs> pero natinik. Ano mga sabi mo?
Okay lang.
Okay. <laughs> Sanay ka naman masaktan, oh.
Sanay naman ako masaktan.
Eh, napakaangas. So dito muna tayo tatapos ng vlog na to mga kayot. Huwag niyo na mag-like, share, and subscribe. And thank you. Thank you sa support. And maraming maraming salamat sa bumati sa akin ng birthday ko. Yun lang. Yun lang. Ah!